Hello guys! Magandang araw po at welcome po sa aking channel, Marylou D Vlog. So guys, nandito na yung ating mga in-order galing kay Puregold. Maaga nila hinatid. Today is Saturday, September twenty-eight, twenty twenty-four. So guys, for today's video, gusto ko lang ibahagi kung paano nga ba magpresyo ng mga paninda dito sa ating tindahan para mabilis lumago ito, no? Kaya gusto ko lang ibahagi para doon sa mga baguhan pa lang mag-sari-sari store para magkaroon ng idea. Pero bago natin umpisahan yan guys, gusto ko lang magpasalamat sa lahat ng mga sumuporta sa aking channel dahil road to three K subscriber na tayo. Yehey! Thank you po talaga sa inyo guys. So umpisa na natin guys, no? Kasi nga may nagtanong sa atin at ito nga may nabasa ako. Ito nga yung katanungan ni ma'am. Sabi nga niya dito, pa-share din ang mga price mo sis, wala kasi ako idea, nagbabalak plant magnegosyo. So yan ang kanyang katanungan. Maraming salamat sa katanungan niyo ma'am. So tama yung naisip niyo ma'am, magpaplano magnegosyo kasi maganda talaga na mayroon tayong sariling pinagkakitaan. Kahit nandito lang tayo sa bahay, kumikita tayo at higit sa lahat, nakakasama pa natin ang ating pamilya na subaybayan natin at naaalagaan pa natin. So nandito na nga lahat yung mga in-order natin guys. Tatlong box, then isang sito solo, and dalawang plastic kasi yung isang plastic na to ay papre nila. Then dito sa isang box ay sa Rebisco, so isama na rin natin. So ganito nga ako magpresyo dito sa aking tindahan guys kasi depende naman kasi yun sa atin kasi kanya-kanya naman tayo ng kung magkano ang ipatong natin kasi depende yan sa lokasyon, depende din kung paano mo pinamili yung mga paninda mo, kung ikaw ba ay namamasahe. So mayroon tayong i-consider kung ikaw ba ay nag-rent, kung ikaw ba ay nagbabayad ng tax, no? So yun nga guys, ang mga dapat natin tandaan pag tayo ay magtayo ng sari-sari store, dapat mayroon tayong i-consider kasi kung magpatong ka lang ng tatlong piso, so ikaw ay may mga binabayaran, kaya nakadepende pa rin yan sa atin kung hindi naman ikaw ay nagre-rent, so mas babaan mo. Kaya iba-iba <laughs> tayo ng pagpresyo guys, no? So ito nga guys, dumating din yung ating in-order. Konti lang naman yung mga in-order natin dito sa Rebisco, no? Dagdag lang natin. At ito nga, today is Saturday, September twenty-eight, twenty twenty-four. So ito nga yung resibo nila guys, wala pa naman nagtaas, ganun pa rin naman ang price, kaya ganun pa rin ang presyo natin. So dito nga tayo mag-umpisa guys, dito sa mga criss-cross. Ito nga ang mga sitserya kong maliliit ay tig sampo, no? Tig sampo lahat to guys, kaya ibababa lang natin. Depende kasi yan sa inyo guys kung kayo ay may binabayaran pang tindera, so Kung pwede, mas dagdagan nyo pa, no? Kaya nasa atin na lang talaga yun kung magkano ang patong natin. So, dito sa Fudgee Bar, ang bentahan ko naman ay sampu. Then, sa Crosini, dose. Then, sa Rebisco, sampu. Tapos, dito sa Doe, thirteen. Sa Cupcake ay sampu. So, dito naman tayo sa tissue roll, guys. Ayan, nagdagdag lang tayo ng isang bundle. Ang puhunan nito ay sampu. So, bentahan ko ay fifteen. Plus five lang naman tayo, no? Pero depende rin yun sa items. Kaya may tutubuin tayo dito na limang piso. So, dito naman sa Sito Solo, ang bentahan ko naman dito ay twenty ang isa kasi pinapalamig pa natin. Nagbabayad tayo ng kuryente. Kaya, ayan yung bentahan ko sa kanya. So, so ito nga yung papre nila, guys. Ayan. Tingnan lang natin. At ito nga yung papre nila, isang sardinas, dalawang noodles, saka isang kape. Kaya ito guys, malaking tulong to sa ating tindahan pag mayroon tayong mga ganitong pa-freebies kasi dagdag kita na rin dito sa ating tindahan guys. Kaya ito, ibibenta ko din to guys, no, itong papre. So ayan, masaya tayo pag may mga ganito, no, may papre tayong matatanggap. <laughs> Dito lang kasi tayo makakabawi dahil sa mahal mga bilihin ngayon. So, siyempre magkano lang yung mga tinutubo natin. Kaya masaya tayo pag may mga ganitong papre, no. So, dito naman tayo sa isang plastic guys. Dito bintahan natin sa Moody's ay eight ang isa. Then dito sa Colgate, dose. Then dito sa shampoo, eight. Kaya pa naman siya ng eight. May tutubuin pa naman tayo ng dalawang piso kasi fast moving naman siya, no? Kasi pag hindi fast moving, siyempre mas dagdagan natin. Tulad nga nito guys, baby oil. So, plus seven ako dito kasi hindi siya fast moving. Ang puhunan nito ay twenty-five, so bentahan natin thirty-two. Ganun lang, depende yun sa atin, no? At ito nga Colgate, dose din ang isa. Then dito sa Keratin, nine ang isa bentahan natin. So, ito, shampoo pa rin. Ito kasi yung mga fast moving dito sa ating tindahan ng mga shampoo guys. Kaya, nagdagdag tayo. eight pa rin ang isa niyan. Depende sa shampoo kasi mayroon din akong tig nine. Kaya, depende yun sa puhunan. Kaya, lagi natin i-check yung resibo kasi baka mayroon tumaas, di ba? Sa Ariel na twin guys, seventeen yung bentahan ko. So, ayan, balik lang natin dito. Ibaba lang natin. Tapos, dito naman tayo sa mga nakabox. So, ito nga guys, tinanggal ko ng mga tali para mabilis ko maipakita sa inyo. So, dito naman tayo at ito nga ang mga mancher guys, fast moving to sa ating tindahan. Kaya naman, nagdagdag ulit tayo ng sampung piraso. So, ang puhunan nga nito ay fifteen mahigit, no? So, ang bintahan natin dito ay twenty-one. So, dito sa Nagaraya, tumaas nga to. So, bintahan natin dito ay twenty-five.
Parang twenty-one ang puhunan niyan guys. Ayan, mga nagaraya, dinagdagan natin kasi ito ay fast moving sa atin. Then dito sa Magic Sarap, sa isang bintahan natin kasi pag limang piso hindi na kaya, no? Parang piso na lang tutubuin mo dyan. So dito sa four cubes, sampung piso. Then dito sa ilalim, tingnan pa natin. Tapos dito sa mga biskwit, bintahan natin ay tig sampu. Dapat nine, so ginawa ko ng sampu para hindi na magsukli. So ito nga guys, may presi Skyflakes, no? <laughs> At ito nga, may presyo ang dalawang noodles. So pwede natin to ibenta para dagdag kita dito sa ating tindahan. Ang bintahan ko niyan guys ay thirteen isa sa noodles. So ito naman, Datu Puti Patis, one fifty milliliters. Ang bintahan natin ay six ten. So dito naman sa ilalim, swak, bintahan natin dito fifteen isa guys. Then dito naman sa kape na single, eleven. So pag magpatimpla si Tomar, fifteen ang bintahan natin. Kasi plus two lang naman, dalawang piso yung mainit, saka dalawang piso yung styro cup. So kaya fifteen yung patimpla natin na kape. Ayan, mabenta yung timplang kape sa ating tindahan. So ayan, mga swak pa rin yan sa ilalim guys. Ayan yung laman ng isang box. Then dito naman tayo sa isang box ulit. So ayan, mga kape pa rin dahil mabenta itong si kape. <laughs> So ito nga guys, yung coffee twin natin, bintahan natin ay six ten. So ayan yung mga dinagdag natin ng mga kape. Then dito sa pita guys, ayan. Dito sa bingo, sampu. Then dito sa sinigang sampalok, ayan, eighteen ang bintahan natin. Then dito sa bitsin ay five. Gaya pa naman siya ng five guys. Tumaas nga to pero five pa rin bintahan natin, no? May tutubuhin pa naman tayo guys, piso na lang. Kasi fast moving naman siya at nakadepende naman kasi yun sa items. So ito nga, may presi bitsin na crispy fry. Kaya pwede din natin to ibenta. Ang bintahan ko naman dito sa crispy fry ay twenty-two. So sa pita naman ay sampu. At may free din si pita guys. Ito nga, may isang pansit canton, no? May free siyang pansit canton, kalamansi. So ibibenta natin to. Bintahan ko naman sa pansit canton guys ay eighteen. So ayan, dagdag na rin dito sa atin, diba? <laughs> So dito naman sa mga dilata sa ilalim guys, dito nga sa sardinas, thirty yung bintahan natin. Then dito naman, tingnan natin pa dito. At itong mga candy guys, piso pa naman, kaya pa naman siya sa piso-piso. Piso bintahan ko nito kasi fast moving naman. At ito nga ang kape, six ten. So dito naman sa ilalim guys ay mga dilata. Ito yung mga fast moving dito sa ating tindahan. So pagdating naman sa mga dilata guys, plus five tayo. Halos kasi ng mga patong ko dito sa aking, sa mga paninda ko guys ay twenty percent.
Depende din yon, no? Kasi mayroong mas mahal pa, mas malaki ang patong ko. Depende yon sa items, no? Kasi pag fast moving, halos ten percent lang yung patong ko. Pag medyo, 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 <laughs> twenty percent. Pag hindi masyado, thirty percent up to fifty percent, no? Sa alak na yun. <laughs> Kasi ang mahal ng puhunan ng alak, guys, no? Kaya, ayan, it, at ito nga guys, yan lang yung laman ng isang box. Yan yung price natin. Then, dito naman tayo sa mga kot-kotin. Yan guys, di talaga mawawala sa ating tindahan, palamuti, no? Maganda tingnan talaga ang ating tindahan pag maraming <laughs> nakasabit na mga chichirya. So ito nga guys, mga maliliit nating mga chichirya ay tig sampu. Ayan, sampu lahat yan. Then dito sa Piattos na small, twenty. Tapos dito sa ilalim, puro mga yan, maliliit na mga chichirya. Ayan, dinagdagan natin kasi ito yung mga binak-, binalik-balikan sa atin ng ating mga customer. Yun yun man sa ilalim guys ay mga malalaking chichirya plus five tayo diyan. Kasi pag twenty-five yung puhunan, ginawa kong thirty. So ayan guys, yung mga presyo natin dito sa ating tindahan. Kaya di ko alam kung mahal, pero siyempre respeto natin kung magkano ang ipatong natin kasi kanya-kanya naman tayo. So ito nga ang binayaran natin, five thousand five hundred plus. Yun guys, yung mga in-order lang natin na dinagdag natin dito sa ating tindahan para maganda tingnan ang ating tindahan pag puno, no? Pag maraming nakasabit. Kaya naman ito, mag-display na tayo para maganda kasi tingnan ang ating tindahan guys, attractive pag maraming nakasabit. Kaya hanggang dito na lang ang video ko. Maraming salamat at kung bago ka pa lang sa aking channel, don't forget to like, subscribe. God bless us all.